Sugod na ta og baktas, kadlawon ta. four forty-five ninaog ko sa balay. Kini siya mao ni ang C five Road. Uh, Libis. Uh, dapin ni sa sapa. Mao nang L R T oh, first trip na going to Recto. So five o'clock. Uh, dire ko magsimula baktas. Baktas baktas na ta ani morning itsura aning ano uh, alas singko na ni dire dapita. Uh, nahihinay lang ko dire na daghan may mamaktas dire magjogging pod buntag sayo daghay dire magjogging mga sundalo. Ang kayo. Uh, na pasaka na ko ana sa riverbanks. Nya kay naraman diya sa daplin ang kuan baktasanan. Sa asa na ko tigtuyok ra man ang baktas ni daghan kayo. Uh, sa tanawar ko do, imagine lang gyud atong kuan baha gyud oh, grabe luoya gyud aning lubog gyud kini lubog dire tong Ondoy ba. Hasta luoya ning Marikina tong Ondoy eh. Uh, so dirita kanang kanan mao na diha ang S O S na N B I clearance. Kuha kag N B I clearance. Dire ang kanan mao na ni ang Riverside. O kaliwa na dito dapita tong kuan kuanan og N B I clearance. Um, kini dapita diri Lauya, imna na ni dati mga year twenty twenty, ah year two thousand three mga na. Imnanan kini diri bibo kini sa una dani kini Riverbanks. Kini park. Active kay sila, oh, I love Riverbanks. Mm. Mm. Kada kananan mo diyan, ihaw-ihaw na nga nilipat nawa naman, so gipulihan na po na sila diyan ron katong mga kuan. Kini padong na kog Provident Village ani. Hayag naman oh. So moadto ko sa Provident Village sa dito makita tong flood control sa Marikina nindot, nindot na siya dito. Oh. Mo ni ang Provident Village. Oh, kanan ko din ha. Kanang kana pong building nga yellow na po dai mga kuan mura na siya og kanang bodega price ba nga mga sa klase lang. Uh, kini siya mo na ni ang kuan Provident Village siya nalubog po din taon ni sa atong baha. Lubog kay ning baha ni. Nindot diri baktasan kay mingaw. Tagsa ra po sakyanan kay pa po mo pa man kayo pero mga bandang lag mga bandang alas siyete na daghan na siya sakyanan di moagi. Uh, diri ta sa may uh, Riverside banda. Kini diretso ni siya og mo right side ka mo na na gyud ang Riverside. Kana oh.
Oh, sige, magpasok sa ta og sounds kay kamo na bahala mo tan-aw na diha kana. Ah, diha ta mosaka ng hagdanan. Mao na ilahang part gyapon na sila sa flood control. Taas na kayo. Sa una wala pa na siya diha. Pero karon nindot na kayo oh. Saka ta danha. Hmm. Ah, nindot kayo baktasanan. Oh, daghan pa mabaktas diri oy, oh, buntag. Oh, ongoing na po ilang construction. Oh, nag nagkuan na po sila, tulbaktok sa po sila o mga magigiting na manggagawa na sila. Sila ang nagtrabaho ana diha. Oh. Buntag sayo. Uh, strict na dako pa kay trabaho na sila dati man gud ang kuan ni mao ni sila ang animal trail dati. Nya karon kay gi koral mo lagi kuan na nila. Uh, continue to be continue das Kalumpang area na siya oh. Kalumpang area na na Diri nga side mao ni ang Kalumpang. Mao ni siya ang flood control sa Marikina. Kana mao na siya Kalumpang side. Ongoing gyapon kana mga mga magi, magigiting na manggagawa. Sila yung nag-construct ana. Ah, nagtulbaktok sa sila pagka buntag, mag-start sila trabaho, tulbaktok na sila. Oh, mao na karon. Oh, dako-dako pa gid kayo. Oh, kini mao ni siya ang ginabaktasan nako. Taga buntag diri ko magbaktas sa Providence side ni siya. Ang kabila mao to'y Kalumpang Riverside. Pabalik na ko ani, pauli na ko. Kini siya nga area sa Provident. Oh.
Naay crane dire karon nga mao ni ilahang silbing nagkutkot. Kana palawman man nila ni kining ilog. Part gyapon na sila sa dati animal trail ni siya dire. Uh, karon mao na ning nahitabo karon, taas kayo, imagine no ang katong Ondoy nga baha. Lapas kini sa tao kana kana siya oh, mao na tubig ganing lampurnas sa Marikina katong Ondoy. Oh, di pauli na ko. Kani siya nga area Provident Village ni siya. Uh, diretso na ako ni paak paakyat ako going to Riverbanks, pauli naman ko ani. <clears throat> Oh, dire. Saka na ko. Oh. Pero buntag pa, uh, kini siya mga ang oras ani gi kuan ako ni alas sais. Alas sais kinse, oh, alas sais kinse ni siya. Oh, mao nang kuan uh, dire Riverbanks area na ni siya. Naay pagkaon, daghan kay mga kaunan dire, Jollibee, Greenwich, ah, uh, unsa pa siya, Chowking ani. Dire pod nindot po ni dire magtuyok-tuyok anang buntag kay kuan mingaw. Pero pag bandang mga six thirty to seven daghan na siya, alas otso. Pero ko agi kay mo palit ko pandesal dire na may kuan dire bakery kana diha amo na siya Riverbanks ko may Riverbanks. Ah, naay bakery dire kana pag kanan ako na diha kana sila mamagtas po na siya, daghan mga magbakpak dire, bakery drugs. Kana motawid ko sa pedestrian lane kay mopalit ko og pandesal dire, mao na siya nara naa poy nagsumba dito sa unahan nga na diha atbang ano na nagsumba siya, na nagsumba diha. So magpalit sa ko og pandesal kay mao ni amo ang i kaunon sa buntag, pandesal. Ang tagdos ilang pandesal dire. Uh, pauli na pud ko, padung na pud ko ani. Kini siya mao ni ang likod sa Riverbanks. Diretso na na siya dito sa parking area. Harap likod ang parking area ani. Kuya kay dire kay ang e-bike kay nanay bayad trenta. Uh, mao ni ilang parking area oh. Oh, diretso ani kana diha diha man ko mosulod man ko diha naa simbahan diha. So mohapit sa ko pero sarado man tong ilahang uh, ampuanan na may kwarto diha nga gamay ampuanan pero sarado man. So diha na lang ko sa gawas tindog diha. Mao nila simbahan.
Mao to lang ampuanan sarado. So dire na lang ko magtindog. Uh, kaya pauli na lang ko ani. Mao na ni siya padung na po ni pagawas. Gawas na ni siya. Na dire sa kanan ang N B I. Mukuha kag N B I clearance tara. Mao na N B I clearance ana sa Riverbank Center branch. Mao na siyang ilog ganina didto. Uh, uli na kini. Oh, imagine mo na tong Ondoy oh, pas na dako sa tubig sa Ondoy kana lagpas gyud na diha kanang atop abot gyud na sa Ondoy na tubig. Grabe luya lagi diri sa riverbanks. Puno kayo. <clears throat> Uh, baba na ko dinhi. Ah, uh, patawid na ko diretso na diretso naman na. Kani siya nga kuan street C five na siya pag going to C five. Unya na ning kaliwa mo na ang kuan ilog. Uh, baktas ako na na ilog oh, duol kay ilog. Uh, baktas ko, padong ko, oh, pauli na ko. Human ko kuan baktas ani, uh, gi time check na ko ni diri ko dapita nasa six thirty na ni siya diri. Ah, uh, tama gini. Oh. Tawid ta dinhi kana siya nga karsada mao na siya kuan Marcos Highway padong nagkubaw dito, padong dito Cubao na ibabaw sa tulay. Ya, diri ko sa ilalom sa tulay agi. Magbaktas-baktas lang ta. Ana S M Marikina. Nga dire daghan kay magbike dire Saturday Sunday daghan magbike dire. Oh, kana siya mao po nang park diha. Kana siya mao nang tul uh, L R T rail. Mao na sa L R T rail. Uh, light. Uh, mao kini siya magbaktas po ni sila adto po riverbank mamaktas po na dito. Baktas na siya dito. Mao na ang park dire. Kung naayon ka, pwede ka magtambay na sa park. Going to C five Road. Ana mo na kana siya mo na siya Maratix kana diha nanay pagawa og swilas danha. Katrabaho ko diha sa una sa Maratix. Kana um, mana Maratix na diha. Dako kay nang kumpal sa Maratix. Uh, padung ni siya mo na siya padung sa C five Libis. Mao na ang kuan kanal na mo dire Marikina. Oh. Dito kayo. Uh, mao po ning sidewalk dire. Um, yan na walkway. Dire sa mabaktas na agyana po ni siya mga padjak. Dire po na siya mag mga padjak dinhi. Mga bike para safety ba kay diha oh, to, mga bike oh. Sa una man gud diha na sila sa kilid mo agi luoy man kayo sa madisgrasya. So kini gibuhatan gini nila ni. Kini dire na na moagi ang mga padjak. Na.
Okay, hapit naman ko maabot sa balay. Oh. Nang araw man ron, di manampay ko. Luag kayo kay wala kayo sampay ron, so manampay ko. Pag-abot nako sa balay, manampay ko kay ang akong ang labhan ni Miss ni Misis gahapon wa man na tuyo lahat, so sampay nako karon. Maron ni ako ang trabaho, tabang-tabang taon sa balay. Oh. Oh, dara dire. Ah, nampay na ko dani. Ako na ning gipang gawas ni ako mga sinampay. Ta mo to kong crane ako nang kuha sa akong bike, yung bike. Tagsa ra ko mo bike kay na hina naman. Ah, pagawas na ng mga sinampay, oh, man na.
Wala ang sampay.
At manaman kog sampay, so magbutang ko og plastic sa basurahan. Manaw na pod ni, okay naman pod yung mga tanom diri. Okay kadiligan kay nagulan man gahapon. Pero mag-spray ko atong kuan compost katong mga panit sa mga prutas ug gulay. Oh, so karon magbutang ko og garbage bag sa akong basurahan. Kana gihugasan pud ako na ganiha bago ko minglakaw. Ngadlawon man ko, alas tres ko mata eh. Yeah, relax relax. Uh, four forty-five, ah, labigar dayon. Sirit dayon, baktas dayon. Oh, kana giplastar na nako og dire na lang taman. Og salamat sa inyong mga pagtan-aw sa akong vlog-vlog nga way pulos. Bye bye.